Bali itatagaya mga ka-adventures, ket aggarden tayo. Agmula tayo ti mga gulay dito paraangan tapno adda ti mga pagalaan tayo ti gulay. Uh, maka-minus tayo ti gagastusin. Bali ato pala ti gamitin tayo tata mga ka-adventures for the meantime. Uh, naipakadakon so nga madi tayo madandanagan. So bali tata mga ka-adventures, ket mangala tayo ti daga. Ditoy, ikap tapno maikabil tayo. Tapno makarugi tayo matayon, makamula tayo ti kangkong tapno nabiit. So nga kangkong tapno nabiit nga maharbis mga ka-adventures. Mano lang nga aldaw ket aldaw aldaw thirty days isang bulan. Mano lang aldaw ket makaharvest tayo. Bago po tayo magpatuloy sa ating uh, pagtatanim ay mangan tayo pa biit ti durian. Sa iba ay mabaho daw ito. Parang hindi naman. Amoy durian pa rin. Ang masasabi ko lang ay hindi lang po sila sanay mga ka-adventures. Kagaya ko rin, minsan sa mga gulay, may mga gulay na ayaw ko, adamot yung mga gulay na kayat ko. Kasla ayay pichay. Hangko kalayaman iti lasa ng mga ka-adventures. Ngayon, ni pare ko, kay kayat na ti pichay. Yakot haan unay. Kumbaga, mangmanganak lang, tapno, tamasapul gamin iti bagi. Ay ti rason kung mangmanganak mga ka-adventures. Haan nga mangmanganak, takay kayat ko, kundi mangmanganak, tamasapol ti kataw, ti bagi. Kasi di mo ti durian. Madi man kayat, uh, it's up to you. Ngam, agitoy, mga prutas, ket masapul ti bagi, mga ka-adventures. No agbunga iti maysa nga prutas, ibig sabihin, data nga prutas, ket kailangan ti bagim, bagi tayo. Isu nga nagbunga iso na. Halimbawa, ijay inyog. Hmm. Ajay inyog, ket haan nga seasonal. Kumbaga, kanayon nga dati bunga ti inyog. Ibig sabihin, dapat kanayon tayo met nga dati intake tayo nga uh, inyog. Lalo siguro ay tubbog na. Ta, ay tubbog ti inyog ket healthy. Kasi met jay saba. Kanayon ti saba. Ibig sabihin, dapat ay saba Kanayon met nga adda ti table tayo. Tapno healthy tayo. Samantalang dagiti dubduma nga prutas, halimbawa lansones, tatta lang agbunga. Ibig sabihin, tatta nga panahon, kailangan iti lansones. Adya ti karunungan na iti Biblia, mga ka-adventures. Adda iti mga prutas nga artificial da nga pinabunga. Siguro dagiti mga ka-adventures ket haan na mayat para ti bagi. Kumbaga pinilit da nga agbunga ta agka-profit da, which is uh, siguro ket haan nga namayat. Bali, dito tayo mga alay ti daga, mga ka-adventures. Uh, medyo namayat iti daga na dito eh. Nagado ti lamok. Bali, ito na po yung ating uh, iso ating ginaurnong tayo ng uh, daga nga pagmulaan tayo. Sabi tayo, uh, makamula tayo mo tayo ti kangkong. Kangkong kung sa bali pa nga mga gulay, mga ka-adventure. Basta nabiit lang iso ng ma-harvest, mabalin na dyan. Uh, ngayon ay magkikirog po muna tayo ng ating agahan, mga adventures. Uumpisahan natin sa pagpapaandar ng ating butane.
Kabilan tayo ti batit nga asin mga ka-adventures. Sa tayo kabilan ti sili. Pampakulay. Ken paminta. Yan. Powder. Nung namamet ating nga paminta ni. Nata na. Sa tayo urayin nga maluto. Tata, ket ati pa lang iti rekado tayo mga ka-adventures ta nalipatan tayo nga gimatang ti mga rekado. So nga no maminsan bago tayo agluto ket i-check tayo pay no kompleto ti rekado tayo. Mm. Bali no maminsan uh, addanton ti kangkong nan mga ka-adventures sa takot ati pay lang. Kinirog pay lang. No minsan kaddanto ti kangkong nan. No, mabiyag dito mula tayo. Mm. Mangan mga ka-adventures. Bali dito po pala tayo magtatanim ng ating mga itatanim na gulay. So bago po natin tamnan ay bali bubutawan po natin dito. O hinay-hinay sa pagbutas. Bali ito na po lahat for the meantime yung ating pagtataniman. So apat lang po muna. Uh, bago po natin uh, tatamnan, lalagyan ng buto, ay bibili mo, bibili po muna tayo ng ating itatanim. Pero bago po tayo bibili ay didiligan po muna natin para ano siya, uh, parang maging, yung titawag natin ti Tagalogan, yung masudsud mga ka-adventures. Para kung lagyan natin mamaya ng bukol ay tapos diligan natin ay kunti na lang yung ano, yung hindi siya ganun ka, hindi siya mag, hindi siya mabaon ng malalim. Yan.
So ito po yung ating uh, tanim serye vlog. So wag po ninyong kalilimutang mag-subscribe mga ka-adventures. Nang sa ganon ay updated po kayo sa ating mga panibagong mga itatanim pa na mga gulay. Huwag lang tayo magtanim ng puno dahil hindi po magkasya dito.
Di wow.
Joke, joke, joke. So ang magtanim po ay hindi biro. Yan. Dahil maghapon nakayuko, di naman nakatayo. Pero sa palay yun. Pero ito sa ibang sa ibang mga gulay, ah, hindi naman ganon. Ah, pwede, pwede lang biro-biroin. Joke, joke, joke ulit. Good vibes lang po mga ka-adventures. Meron na tayong apat. Pagka magka, makaluwag-luwag po tayo, ay bibili po tayo ng maraming pagtataniman natin. Ah, para lagyan po natin dito. So bali ngayon po, yung gagawin naman natin ay bibili po tayo ng buto ng kangkong. Meron po tayong buto ng kangkong pero nandoon sa bahay. Ngayon wala tayo dito kaya bibili po tayo. Yun po yung ating itatanim. Saka maghanap po tayo ng green onions para makatanim din tayo ng green onions. Para makatipid-tipid tayo sa gulay mga ka-adventures. Dahil uh, mahal. Mahal na po yung mga bilihin. Wala nang mura sa panahon ngayon. Hindi lahat mahal. Mahal, mahal. Bali ngayon po ay ano, uh, maghahanap po tayo ng buto ng kangkong na itatanim po natin doon sa Agri-Supply. Yes, tama po. Meron pong buto ang kangkong mga ka-adventures. Baka hindi po ninyo alam na may buto ang kangkong. Pero hindi pa po ako nakakikita ng buto niya mismo. Kaya makikita po natin mamaya kung ano po yung itsura ng kanyang buto ng kangkong. Yan. Balik kondisyon lang po natin itong ating bike, itong ating service, para nang sa ganon ay maganda po yung kanyang lakad. Ah, takbo pala. Hindi po magka-aberya. Ito pala yung aking bike, mga ka-adventures, na ibinigay ko sa akin.
So ayan po mga ka-adventures, ito na po yung buto ng kangkong na nabili po natin kanina. So itatanim na po natin. Ito ay, yan, Chinese, ang nakalagay po ay hmm, Chinese po siya. Chinese upland. So pwede po siya sa upland. Kagaya nito, up na land.
Paano masabi?
Joke, joke, joke. Pero totoo po, upland talaga siya. Medyo marami-rami po itong na, ganito. Ah, first time ko po nakakita ng buto ng kangkong mga ka-adventures. Ganito pala yung kanyang buto. Ayan. Ayan po. Parang inaagawan tayo ng focus ng ating mata. Ayan, ganito po yung kanyang, ganito pala yung buto ng kangkong. So, ngayon ko lang din po nakita na malalaki pala yung kanyang buto. Paparamihin po natin para marami po ang magtubo. So, ayan po mga ka-adventures. Bali, ah, natanim na po natin yung kangkong. Ah, ayan na po. Bali, yung gagawin natin ay panghuli, ay didiligan po natin. Ah, kahit konti-konti lang dahil nadiligan na po natin to kanina.
Ito ay itatanim pa po natin to sa darating na mga panahon. Oops. Ayan. So, bali, so ayun po. Ayan po mga adventures. So, ayun po. Bali, ilalagay lang po siguro natin ito dito. At uh, tunghayan po natin yung kanyang pagtubo hanggang siya ay magtubo at hanggang siya ay maluto mga adventures. So baka hanggang dito na lamang po yung video po natin. At see you on the next video. Bye-bye you!